Uy!
Uy.
Bakit tumatawa?
Kasi tumatawa, bro. Bro, tulungin mga bro.
Iba to, bro. Bakit tumatawa? Uy! Wala bang epekto sa kanya yung
So yan po mga kadol, MANGKITING Adventure TV po na nagbabalik naman dito, no. So ngayon po mga kadol, babalikan po natin yung babaeng na humihingi po ng tulong po, no. So puntahan po namin ngayon ni Bro Dokyo, no, mga kadol. So ngayon po mga kadol, ay sana ay pasensyahan na po niyo mga kadol na matagal po tayo hindi maka-explore dahil po sobrang lakas po yung ulan kaya hindi po kami maka-explore agad ni Bro Dokyo. Kagaya ngayon mga kadol, buti ngayon ay sobrang hina ng ulan kaya naka-explore po kami. So sana po mga kadol ay i-share po ito yung mga video namin ni Bro Dokyo at sana ay mag-ingat kayo palagi dito at sana ligtas po kami dito, no. Sana po kayo din mga kadol kung saan man kayo sa sulok ng mundo, sana po ay mag-ingat kayo palagi dyan, no? So shoutout pala na sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa lahat, no. Thank you po sa lahat po nag-share, salamat po. Shout pala kay Ma'am Marjo Labong, Ma'am Ludina Picato, Ping Pastor, ano pa, Jen Kubiasi, Bian Baula. Sa lahat po nanood na sa video na ito, shout out po sa lahat, no? Sa mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po sa lahat. So ngayon, samahan niyo kami dito patungo po kung saan po na babae na mayroong na humingi po siya ng tulong sa amin. So ano po, kung ano lang po mga kaya po namin. Ano bro?
Meron na namang boses ng wakwak siya narinig.
May boses ka narinig?
Wakwak.
Uy. Kasi ulan, ulan ngayon bro. Kaya posibleng nandito sila. At hindi lang aswang yung ano natin madinig.
Saan yung banda dito, bro? No? Dito sa gubat yung iano natin, ilawan natin para makita natin saan banda yun. Kasi medyo ano rin eh, 4 na araw kami hindi nakabalik dito. Apat ba?
Apat bro.
Apat?
4 days na tayong hindi nakaano.
Saan ba banda dito yun? May ano talaga bro, may wakwak talaga bro.
Napansin ko.
Saan ba? Ano sa tingin mo? Nasa ibaba o nasa itaas?
Wala bro, nandito lang sa baba bro.
Sa ibaba?
Uy!
Uy, wala lang.
Ano yun?
Uy!
Gulat na gulat ako ah.
Ha?
Parang nasa baba lang sa bro, yung aswang.
Ito ba? Kala kaya sa mga puno?
So, sa tingin ko bro, yung aswang bro. Aswang kasi, hindi yan lumilipad.
Yung tao yan eh.
Tao yan. Pagkatapos yung pag ano natin, kapag mananggal, yun, lumilipad yan. At saka yung tik-tik, lumilipad yan bro. Pero itong aswang, hindi yan lumilipad bro. Tama ba ako bro?
Oo, yung ano bro, yung tao. Hindi talaga lumilipad. Ang maganda dito yun bro.
Lah?
Ha? Hanapin natin bro, banda dito yung may babaeng umiiyak.
Lah? Nakalimutan ko talaga bro, nasaan na, saan banda na.
Dito lang, malapit lang yun dito. Mas maganda siguro pag ano, marinig natin ulit yung boses niya para masundan natin.
Busis no? Kasi ano eh, gusto man siyang ano. Lah?
Ano yun?
Ano ba?
Ha?
Parang nilama tayo bro no? Masakit yung ano ko bro ba?
Bakit di natin makita eh? Dito lang yun eh.
Paa. Sana siya magparamdam siya bro, para is matulungan natin.
May wakwak talaga bro.
Oo.
May wakwak talaga.
Lah.
Kapag umuulan mo yung wakwak, ano rin, aktibo rin.
Bro. May kumakapa-kapa bro ba?
Ha? Ang pakpak?
Oo, pakpak.
Uy.
Uy.
Ano ba yun? Ano ko dun? Bakit ang kate?
Masakit yung ano ko bro.
Hmm?
Yung paa ko. Ano ba? Yung kanina. Doon ako sa bundok.
Ano ba yan? Pamaol ba yan?
Parang pamaol to.
Uy.
Pinas. Uy.
La la la. Uy. Pakita ka aswang.
Uy.
Wakwak.
Ano ba yun? Ay, bakit makati?
Ano?
Makati yung kamay ko na ano ko ng dahon doon, oh.
Pinutol mo ng ano, yung gabi-gabi.
Makati ba yan?
Makati yan.
Oh, yun pala yun.
Kapag hindi umuulan, hindi yan makati. Kasi umuulan eh.
Ganun ba?
Kahit itong bani bro, kapag maano ka dyan sa mga bani, makati yan. Bani ng saging.
Makati talaga, no?
Baka may malingatong.
Ay, maganda yun, bro.
Hoy! Bro, meron talaga bro.
Ha?
Meron.
Meron talaga, no?
Pero pabayaan natin yan bro kasi hindi yan siya po yung pinutarya natin.
Yung babaeng umiiyak yung pinuntahan natin dito. Pero yung mga wakwak umaaligid.
Tapusin muna natin yung ano natin dito. Mission natin. Ano yun?
Ay, nagulat ako, bro. May ahas.
Wala.
Yun, bro.
May ahas oh. Uto-uto. Uy, banako na yan bro. Banako na yan bro.
Ha?
Banako na maliit.
Hindi yan banakon, bro.
Huh?
Hindi to, bro.
Banako niyan bro.
Hindi yan banakon.
Hindi ba? Hindi uto-uto. Wala na.
Ano, udto-udto yun. Yung maliit lang siya. Maliit na ahas. Hayaan na natin yung ahas. Hindi naman yung pakay natin dito ngayon.
Oh.
Ang bilis niya makarating doon, no?
Nasaan na?
Dito na siya, oh.
Ah, sumusuksok na siya oh. Pero, nasaan na? Wala na?
Ito. Dito yung ulo niya.
Wala kasi.
Ay, bumalik. Nandito, oh.
Sabi.
Hayaan na natin yan. Yan, oh. Yan.
Baka makatuklaw ba, no?
Makamandag din yan, no?
Ito ba mga kamandag to bro? Ay, siya, tingin ko parang banakon to bro.
Hindi, ito yan. Hindi yan banakon. Oh, hayaan lang natin yan.
Tara.
Uy!
Hoy!
Wala.
Patay. Nandito ka pala.
Wala na siya bro.
Uy!
Uy! La!
Bro, parang nandun yung iyak bro.
Ano?
May daan ba dyan?
Wala bro.
Ha?
Walang daan dyan.
Lapitan natin.
Tara.
Uy.
Ikaw muna bro.
Nandun yung iyak ng babae.
Oo.
Ito mabilis ah.
Wala bro. So yun po mga idol. Narinig naman, nagparamdam na po yung boses ng babae. Ng iyak. So, paano to kung saan po kami dadaan? Sumusunod po sa amin yung aswang mga kadol. O wakwak.
Ha? Nandiyan yung aswang?
O, sumusunod sa atin. Uy.
Uy! Ano yun? Parang, ay, bro. Nandito na tayo, bro.
Ah, dito. Dito tayo bro.
Oh.
Oo nga.
Ano? May kawayang nakasabit. Saan na ba yung banda yung may damit na pula?
Turo, turo.
Saan?
Yan bro.
Ha?
Yan o.
Alin?
Kabila. Ayan.
Ay, ayun.
Oh, kaya dito yung narinig mo yung boses ni kanina. Kanina, di ba?
Nandun yung damit na pula.
Oo.
Ayun, oh.
Miss? Nandyan ka pa ba? Wala bro.
Miss? Nandito ka ba, miss?
Saglit lang narinig mo yung iyak. Ba saglit lang yung bro?
Isang beses lang.
Isang beses lang.
Nandun pa tayo kanina. Umiyak siya. Nung nakarating tayo dito, wala na naman yung iyak niya.
Di doon pa tayo bro. Wala nang iyak niya.
Uy, ay, ayan.
Uy, uy. Ano yun?
Uy.
Parang yan talaga bro. No?
Nandito yung... Ayan na yung iyak niya, bro.
Huh?
Miss, miss! Huwag kayo mag-alala, miss. Nandito kami para makatulong sa'yo. Umiiyak pa din siya, bro.
Umiyak pa rin bro.
Sige, sige, bro. Gagawin na natin yung plano natin, bro.
Sige, sige.
Miss, sandali lang po. Sige, sige.
Ano bang gagawin natin? Dasalin natin.
Yung kandila bro.
Nandito bro, yung kandila bro. So gagawin na po namin yung pagdadasal namin mga ka-idol.
Akin na yung camera mo bro. Oh, sige, sige. Yung ano lang bro, yung isa lang, isa lang.
Isa lang.
Isa lang yung gamitin natin. Kasi baka may ano pa tayo eh. Ma-encounter pa tayo. May reserba tayong kandila.
Tapos,
So, ganito.
saan ba tayo magano?
Kunin mo dito bro, nandito yung posporo.
Dito?
Oo. Nandito yung posporo.
Hindi yan posporo eh.
Ha?
Walang posporo.
Wala ba? Ah, dito sa malaking ano, malaking bulsa ng bag. Oo.
Ano ba niya?
May laman pa. Baka basa yan.
Basa man.
Dito, dito, dito bro. Dito, dito. Buksan mo. Ayan. Sige. Mas mabuti yan.
Okay. Saan ba tayo mag...
Miss, sandali lang. Sige, sige bro. Itagdok mo yung kandila dyan bro. Dyan lang.
Dito lang, dito lang.
Oh, dito lang, dito lang.
Miss, dito lang namin, ano, miss. Dito lang kami.
Ayan, ayan.
Hindi natin.
Sige, sindihan mo. Magsimula tayo. Ayan, sige. Sige bro. Ito na kamera mo bro. Sige, magsimula na tayo mag ano bro.
Do.
Uy.
Umiyak pa rin siya bro.
Diba? Malakas yung iyak niya.
So, ito na, magsimula lang kami.
Sige. Dito lang tayo sa harap bro. So,
Sige. Dito lang tayo bro.
ayun mga ka-explore. Mag-ano kami, magdasal kami ng yung lihim na dasal namin na ginagamit ni MANGKITING. So, sige bro, magsimula tayo bro.
Hindi lang tayo pakita sa camera bro.
Huwag na natin banggitin sa camera kung ano yung mga lumalabas sa bibig natin.
Sige, sige.
Sige. So, yun na kami, magsimula na kami.
Magsimula na po kami mga ka-idol.
Uy!
Hoy.
Uy! Bakit tumatawa?
Hala. Kasi tumatawa bro.
Bro!
Tanungin mo nga bro.
Iba to bro. Bakit tumatawa? Uy!
Hala.
Wala bang epekto sa kanya yung ano ginawa natin? Tumatawa siya bro.
Tumatawa lang bro eh.
Tumatawa.
Mga kadol, tumatawa yung babae.
Uy! Lala.
Hala.
Uy. Uy!
Naku.
Bro, tumatawa na naman yung demonyo bro. Aba?
Parang yung babae mo ah.
Uy! Bakit sila tumatawa bro? Ano ba to? Wala bang epekto sa kanila yung ano ginawa natin bro?
Ano bro?
Ano ba to? Nililinlang lang ba tayo nito?
Baka hindi ito yung
Uy!
ano bro, yung hingi ng tulong.
Bro, mukhang iba yung nandito bro.
Oh, parang iba.
Nililinlang lang tayo bro. Pinaglaruan lang tayo bro.
Oh my God. Pinaglaruan lang po tayo mga ka-idol. Iba pala ito. Akala ko bro, sa ato ba bro yung doon sa may ilog, iba doon yun.
Lala. Hindi ako sure bro. Pero yung nandito ngayon bro, iba to. Iba.
Kasi tumatawa lang no.
Oo. Pinagtawanan lang yung ginawa natin bro. So ganito bro, ganito. Pangontra yung gamitin natin bro.
Buti, pumunta na lang bro.
Oo.
Sige bro. So yun mga ka-idol, tumatawa pala sila.
Tuturuan natin to ng leksyon.
Kayo pa yung tutulungan.
Sige, sige, sige bro.
So ngayon, pangontra yung gagawin namin. Yep.
Ayan.
Da.
Oh, ano kayo ngayon?
Sana kayo?
Oh. Oh, di na kayo mahagilap. Wala pala kayong binatbat.
Sana sila?
Loko, nilinlang tayo bro.
Nawala sila bro.
Ayan. Wala na siya. Wala na sila. Bakit ganun?
Huh, kulbaan ko ba?
Bro, paano natin matutulungan yung babae, bro, kung yung iba yung nandito ngayon?
Nakabahan ko bro. Kaya yung malaking ano natin bro, yung tanong natin hindi natin masagot.
Kasi kanina bro, kaya walang epekto sa kanila dahil iba yung ano ginamit natin sa kanya, hindi yun pang paano sa kanila.
Oo, hindi man pangontra yung ginagamit natin.
Hindi ginamit kaya
Dasal yun.
walang talab sa kanila dahil hindi naman yun para sa kanila kasi iba iba yung nandito. So ngayon ginamitan natin ng pangontra, ayun,
Nawala bigla.
hindi nila kinaya.
Huh. So yung mga ka-idol, nakabahan pa ako. Kasi bigla po siyang tumatawa pagkatapos po namin na, ano, nagdasal. So, iba pala yung nilinlang pala kami dito.
Bro, yung nandito ngayon, hindi yung babaeng umiiyak.
Hindi.
Pero ginagaya niya yung boses ng babae, no?
Ginagaya yung, oo.
Akala natin yung babae yung umiiyak dito kanina, pero hindi pala. So ganito bro, hanapin natin ulit yun bro, yung
Babae.
pinuntahan natin dati. Sinundan natin yung babae, puntahan natin yun ulit para puntahan din doon kung nandun ba yung babaeng umiiyak. So kung wala doon, tapos malaman natin na may nanglilinlang na pa rin sa atin, tatapusin natin ulit.
Oo, sige, sige. Tapusin natin bro.
Sige, sige. So ayan mga ka-explore, puntahan namin, abangan nyo po kasi masyado na mahaba itong video.
Oo.
So puntahan namin yun ngayon ulit. Salamat po.
So ngayon mga ka-idol, papalungin po namin yan para hindi nila magamit.